Pinaka-fresh ug pinakabugnaw na beach mga idol kay na spring diri mga idol. Di jud kamahayan mo ari mga idol niya. Gamay ra na kay ani na spot mga idol. Diri sa Baganga mga idol, halos tanan beach diri tourist spot. Pwede mag-usa-usa og beach taga-tao diri mga idol kay daghan kay beach. Unya, child friendly kay diri mga idol niya. Naa poy mga spot ng mga bunbun mga idol. Promise sa tanan nako na suruyan mga idol, diri gyud sa Baganga ang pinaka-fresh og tubig. Dili halang sa mata mga idol, okay kay sa skin ninyo mga idol. Unya, grabe ang scenery diri mga idol. Awa mga idol. Nilakra ang tiil sa giant mga idol oh. Gitamak-tamakan guro ni Giant sa unang panahon mga idol no, mao na inani kanindot. Di kamahayan gyud ang biyahe diri mga idol, promise. One of a kind yun ning Baganga mga idol. Matinga na lang ta sa main media nung anong wa nilabot ang Baganga na grabe man gyud kanindot diri. Suroyan ninyong Baganga men, grabe. Halos tanan spot diri, tourist spot. So kini na beach mga idol sa Baculin Baganga ni mga idol ah. So suruyan lang ninyo, Google lang ninyo. Ah. Duol ra pod ni sa Langoyon Beach, so mao ning sikat diri. So Google lang ninyo mga idol. Let's go mga idol. Sheesh!